Nagkasunog sa isang bahay matapos may ngatngatin itong aso na to. May 1, 2024 sa Tulsa, Oklahoma, makikita nga natin sa isang CCTV video ang loob ng isang bahay. Maya-maya lang sa may video, biglang may papasok na puting aso na may kagat-kagat na power bank. Oo, power bank. Hihiga siya doon sa may kutsyon at dito nga niya to sisimulang kagat-kagatin. Ilang segundo yung lumipas habang sarap na sarap yung aso kagat-kagatin yung power bank, dito sila magugulat nang biglaan itong kumislap. Sobrang lakas ng pagkislap, dito na nga nagsimulang magtakbuhan yung isang pusa at saka yung dalawang aso na nasa loob ng bahay na yon. Siyempre sa gulat nga ng aso, naiwan nga niya yung sumabog na power bank doon sa may kutsyon na mabilis na nagpakalat doon sa may apoy. Habang lumalaki na nga yung apoy, dito nga natin makikita yung dalawang aso na lalapit pa nga sila ulit doon sa nasusunog na kutsyon at titignan lang nila ito na parang nakakatakot pero nakakatawang panoorin. Habang sinasabi nila, "Hala, lagot ka, ang tanga mo kasi." <laughs> Paglaki din naman ng apoy, agad din naman nakatakas yung dalawang aso at saka isang pusa matapos silang dumaan sa isang dog door. Dumating din naman agad yung mga bombero at naapula din naman nila agad yung apoy. Ayon pa nga doon sa isang bomberong rumisponde, buti na nga lang daw may dog door yung bahay nila kasi kung sakaling wala, paniguradong hindi na daw makakalabas yung aso at pusa doon sa may loob. Sabi pa nga nung isang veterinaryo, ugaliin nating bantayan yung mga alaga natin at itabi ng maayos yung mga gadgets na posibleng sumabog or masunog katulad nga nitong power bank. Dahil bukod sa sunog, sobrang delikado nito dahil nakakalason to tsaka makakasugat sa loob ng tiyan yung mga metal parts kung sakaling malulunok nga ng mga aso. Kabilang banda naman, may isa ding aso na naging dahilan ng isang sunog. Well, partly pala. <laughs> June 26, 2024, around 4:43 a.m. sa may Colorado, isang aso yung sumampa sa isang kalan dahil meron ata siyang inaabot. Siguro may pagkain doon or meron lang talaga siyang inaamoy na something, pero sa pagbaba niya kasi, aksidente niyang nabuksan yung kalan. Malala pa dito, may nakapatong na karton doon sa may kalan na hindi ko alam kung bakit, na naging dahilan para mas mabilis na kumalat yung apoy. Buti na nga lang, nagising din agad yung mga taong nandoon sa loob ng bahay na yon at naapula din naman nila agad yung apoy at ligtas din naman yung mga taong nandoon at syempre yung asong na curious lang. <laughs>